So yun, welcome vlog sa akin guys. So good morning sa inyong lahat mga kabakyard. So umaga ito ay nakapagpakain na ako ng aking mga alaga. Ayan, ang aking inahin at ang aking mga biik mga kabakyard. So ito, si aking luningning. Ayan. So nakapagpaligo na rin ako sa kanila at kung mapapansin nyo medyo may, uh, may dumi-dumi pa sila, pero okay lang yan mga kabakyard kasi nga katitila lang ang ulan at hindi pa siya gan- gaanong ka-dry ang paligid. So ibig sabihin ay malamig pa. So ayan, hindi ko sila dinirect na pinaliguan. Kumbaga sila ay na-spray-sprayan lang. Ayan, para sa ganun ay hindi sila masyadong malamigan. Pero mamayang tanghali mga kabakyard, ako'y babalik dito para sila ay paliguan. Ayan, at sila'y malinisan na rin. So ayun, pati itong si Mother Pig, uh, maliban na lang ang aking mga biik. Yan, sila'y uh, papupuntahin ko muna dito sa kanilang kuna para aking mapaliguan itong si Mother Pig. Tingnan nyo mga kabakyard, uh, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabakyard, na posibilidad na mangyari sa ating mga Mother Pig pag ang, ang kanilang mga biik ay nakababad. Yan. Ibig sabihin, unlimited yung paggagatas ng ating mga biik dito kay Mother Pig. So ayan. So kung mapapansin niyo yung kanyang likuran mga kabakyard ay nahahalatado na yung, yung buto. Yan. Yung buto sa kanyang likod. Ibig sabihin ay namamayat na si Mother Pig. Yan. Pero itong mga baby pig, mga kabakyard, ay twenty, uh, hindi ako magkamali, is twenty-five days. Ganyan. twenty-five days or twenty-four days. Mga nasa ganong edad, mga kabakyard. So, ganon pa lang sila ka kabata, mga lods, twenty-five days ay, ah, tingnan nyo, medyo namamayat na si Mother Pig. So, sa ganyang si-, si-, sitwasyon ni Mother Pig, maaaring uh, pag ito'y naiwalay or pag umabot pa siya ng forty-five days or ganyan na edad, thirty-five to forty-five days, ay maaaring sa kanyang susunod na parity or paglalandi, <clears throat> yan, matagal yung posibilidad na siya ay maglandi uli. Kasi sa ganitong uh, kalagayan niya mga kabakyard, kasunod nito ang paglulugon. Kung alam niyo yun, yung maglalagas yung kanyang buhok. Siyempre, normal yan sa inahin na na sobrahan sa payat. Yan. Siya ay magre-recover pa. Yan. Hihintayin niya yung panahon na makarecover yung kanyang katawan para sa ganon ay mag-ready uli siya sa paglalandi. Yon.
Isa yon sa maaaring mangyari kung masobrahan sa pamamayat ang ating mga mother pig. So ito, uh, kumpara dito mga kabakyard, si Luningning, nung aking siyang winalay yung kanyang biik is twenty-eight days. So, yung ganong edad ng mga biik na maiwalay sa kanilang mother pig, yun ang isang uh, magandang uh, magandang panahon o tamang panahon ng pagwawalay sa ating mga biik upang sa ganon ang ating mother pig ay hindi siya mamayat ng sobra. So ibig sabihin, hindi siya maantala yung kanyang paglalandi. O, yun yung nangyari dito sa aking uh, ma- mother pig, o, yung baboy inahin. Yan. Kaya siya ngayon ay buntis na ng uh, isa, isang linggo na. O, one week na siya na buntis. Pero under observation pa rin, uh, twenty-one days, di ba? So may isang linggo pa na obserbahan siya. And then after twenty-one days, ay another twenty-one days uli para sure one hundred percent na siya ay nakakuha na. So yon. Kaya yon mga kabakyard, sa mga nag-iinahin dyan, ah, huwag kayong mabahala kung ang inyong mga uh, biik ay iwawalay nyo ng twenty-eight days. O yan, twenty-eight days. Kung ang inyong mga biik naman ay healthy, kagaya niyang mga yan, healthy, walang problema sa kanilang uh, dumi, ay hindi naman hindi naman sila nagtatae. Yan, normal yan at okay yan na iwalay sila sa edad na twenty-eight days. Upang sa ganon, si mother pig ay hindi siya sobrang mamayat. Yan. Oh. Etong mga, ito mga lods, itong mga biik na twenty-eight days pa, uh, twenty-eight days sila, kung sila'y maiwalay, ay uh, mabubuhay na yan, mabubuhay na yan. Basta uh, meron silang tamang pa- pakain, vitamins, yan, vitamins, and then yung kalinisan ng kanilang kulungan. So, yon. So, ito mga kabakyard, pag winalay ko itong mga biik na ito, no? After five to ten days, yan, magbibigay na ako sa kanila ng uh, deworm. Yan, deworm. Upang sa ganon ay uh, makapag, uh, ano ito, ma, dire-diretso na, tuloy-tuloy na yung pag-develop ng kanilang katawan. Ano? Isa rin yun kasi sa nagiging dahilan ng pagtatay ng biik, yung uh, yung hindi sila ma-deworm or mapurga. Gawa nga ng yung bakterya na kanilang uh, nakakain o ano man yan. So, after five days to ten days, magbibigay na ako ng pamurga sa kanila or mag-inject na. So, yon. Ganun yung aking sistema mga lods, ha? Sa akin lang yon. Uh, hindi ko alam sa iba ng mga kabakyard natin dyan. Siyempre, meron, meron din silang iba't ibang diskarte sa kanilang mga baby pig. So, yan. Ito yung base lamang sa aking uh, normal na ginagawa sa aking uh, mga biik. So, yan. So, yun lang mga kabakyard. Uh, enjoy lang natin ang pag-aalaga. Huwag natin kalilimutan sa ating pag-aalaga ang magpasalamat at humingi ng tulong sa ating Panginoon. Kasi yun ang napaka-importante at uh, yun yung ating sandata mga kabakyard sa ating uh, ganitong larangan ng pagbabakyard. Ano? So, yan mga kabakyard, hanggang dito na lang ang video ito. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at panonood sa aking mga video. So, mabuhay ang mga kabakyard natin dyan. God bless sa inyong lahat. Bye-bye!